Keng gilid po to.
Ano?
Hindi, hindi yung gamit. Ayan, oh. Ayan, uh, Mister Ernesto Ogena. Ayan, nandito na po kami. Ayan, bago po kami nakapasok talagang uh, nagkanda-kanda, ano po ako, hirap muna. Nagmumroblema sa kaka, ano. Ah, ayan. Okay, uh, bali, ano muna sila ngayon, maghuhukay na muna sila bago sila, ano. Ah, Nyora, kaya nyo na pa na. Lagyan nyo na lang muna ng ano dito, pahukay mo muna siya. Ah. Ito.
Alin yung lalagyan ng ano?
Pahukay mo na ito, lagyan mo na ng ano rito, tansi. Pantay mo na lang doon, no, doon sa may poste na yun.
Nagkabili itong mga ano, mga pagkaran namin.
Okay. Ayan, uh, bago ano, iwanan ko na muna sila. Uh, balik ulit tayo dun sa admin na hinihingi nila dun sa ano, yung mga sikyo, mga katrabaho. Oh, ayan, uh, ayan, bali sisimulan na nila yung ano, paghuhukay dito. Ayan.
Malambot mo pala eh.
Na?
Malambot mo.
Kaya na yan, lalam na yan. Bali sixty uh, itang kahit forty ya mo, itang puting. Kaya tang detak yung poste
Aduang black ay
forty yung ay twenty itang lalam.
sixty yan.
Na?
sixty yangan.
Na. Wa.
Mag-umpisa ken.
Wa, alim, yung forty mo kanya nitang kahit oh.
Ano blocks?
Alo blocks forty tapos karatang poste sixty yo. Na.
Oo. Oo.
Basta pa kulkul may pa kanya panengan siya forty.
Oo.
Yung lalam na halos na.
Ano kaya ganun kurenta?
Wa kaya nakakumay, kaya level na yun, na.
Hmm.
Okay, sige, mga katrabaho, iwan ko na muna sila. Ayan, nandito tayo ngayon sa highway, no? Dito sa may McDo. Ayan, nagpapabili yung ating, ano, yung mga nagtatrabaho ng pang-ulam nila. Oh, ayan, i-order na lang natin dito sa, ano, sa McDo yung ulamin nila ngayon, yung mga katrabaho. Ayan, tatlo sila, si Marvin at saka si, ano, si Junior at saka si... Ayan, nandito tayo ngayon sa ano, McDo. Order tayo ng ano, pagkain ng Yung mga nagtatrabaho natin, in-order na lang natin dito yung kanilang kakainin pangtanghalian. No? Binili ko na lang sila ng McDo, mga katrabaho. <clears throat> Yung pangtanghalian nila dahil hindi sila nakapag ano, hindi sila nakapagbaon. Hmm. Ayan, nasa ano tayo, McDonald's. Dito sa may ano, Mexico, Lakeshore, sa likod. Ayan, ito yung pagkain ng ano natin, ng mga nagtatrabaho. Kaya hatid na, uh, hatid na natin mamaya. Ayan, para balik na tayo mga kagad.
Hi guys.
Ay guys, ayun oh, nag, nakamakdo pa sila.
Makdo lang, makdo.
Ano?
Makdo. Tsaka, tsaka mineral.
Yung tanghali. Oh, tingnan, Wilkins pa yung <laughs> tubig nila ngayon dito. Oh. Yung mga binili natin, ha. Oh. Lagyan mo.
For today's video, ano.
Oh, social sila mga katrabaho. Ayan, oh. Almusal ay tanghalian nila, ano. Uh, ayan, McDo po yung kan.
Jollibee.
Anong Jollibee? Ayan, oh. Mac
Jollibee.
Makdo Jollibee.
McDo po yung kanilang ano. Uh, manok ang kanilang ulam. Ayan, oh.
Chowking.
Yan yung ulam nila ngayon mga katrabaho. Mga pinabili nila sa akin.
Bibili kita ba?
Kaya social yung mga ano.
Kurento.
Na?
Kurento.
Ng kurento.
Kulkul.
Karin, karin ko kuma.
Wah, kita babo.
Uh, oh, dalan. Eh. Ayan, nakapag ano na sila. Ukay. Mga katrabaho. Mamaya siguro matatapos yan, ha?
Ano?
Yung ukay natin.
Yung gilid daw.
Yung hanggang doon.
Ini.
Oh.
Kabut.
Kaput. You know? Ilang mara at nakalakay nito yan ka na ba? Norman na.
Oro.
Ali mga kagul. Tang engineer pa.
Wow nga.
Pasa diyan.
Ano?
Ano ito?
Okay na.
Pataga para po.
Kini, kini mong kini kay kini.
Kita sipin ganun.
Atan, pakay mo na ako.
Itong siya at parang do.
O matagol na. Pasalon mo.
Ito murado na eh.
Mga limang kilo.
Murado.
Parang do, tugol da. Atau parang do.
Ne, pangay mo kung limang kilo, kaya hanggang kay. Tsaka magawa ng kilo.
Mara, marano ka magkaya?
Kanita binyara ka na ako singkwenta eh.
Na. Bob.
Ay, was singkwenta yata.
Bob.
Oh.
Maranta muli ap apong mara ka bundok.
Mga tago naman.
Uwa, mga dagol naman.
O sige, marata muli kasi. Na, o muli tayo.
Lawag na.
<laughs>
Ha?
O sige.
Pinaya ni Bab. Come on.
No niya.
Ito rin.
Tambunan na eh.
Duserte ka no. Oh, sobra ya. Tres me pa rin. Yan. Oh, sino ya? Yan, yan.
Sabi yan two fifty Bab.
Atras yung bagya. Na. two fifty agad. O yan, sige, two fifty mo niya. Katakin yung tapos.
Post yan.
Ali. Aywa, kanya kanyang post dito.
Ini.
Hmm.
Iben.
O, yung poste ta ni Kenny yo. Alim, poste mo kanyan, mag-sentro yo.
Sentro yan. Sentro.
O, Kenny may kabi kanyan ini. Gawin mo yung two sixty.
Time.
Gawin mo yung two sixty kanyan. O, adjust mo.
Adjust na niyan, adjust. Ne.
Uh-huh. Yan, mag-sentro yan yung poste target. Sino makabay niya, tayo papagawa niya. Ini yung point, oh. Point ang met, tati niya pa metong karin, ta point ang dulong ito, tati niya naman, oh. O, sige.
Hindi ka tayo twenty-five tamo.
Sige, divide mo na lang kanyan din. Wala, eh, naman ka. O, sige, divide mo na yan. Bali kayo pa kanyan.
Ano?
Adwa.
Uy, dua, ini ito.
Na?
Ini ito, ito. Tumbok na ka rin.
two meters, thirty-eight. Tela, para-pareho din kaya na, no?
Yan, yan, yan.
Ayan, mga katrabaho. Sige, kayo may palawat eh.
two thirty-eight.
Wa. Yung pagkapusan tapay niya. Kahit.
two thirty-eight.
Dali, two met, uh,
two ninety meter ka rin.
na, two oh three point eight. two oh three. two oh three point eight chanto.
Okay.
two oh three point eight. Yan. O tapos kay, uh, sentro la rin eh.
Hmm.
O one point five. Katagula gate kanyan, one point five. Tapos one meter ya. Tapos kaya ganyan, four twenty-three point six.
four twenty.
twenty-three point six.
Pamit na mo kanita.
Oh, ken dulo, four twenty-six.
Sakto yun.
Na?
four four thirty eh.
four thirty-six pala.
Hmm. four kaya.
Ay, four na?
thirty-two. Maya two.
four twenty-three point six.
four twenty-three.
Oh, point six, four.
Kini ya mo gilid.
Na?
Kini ya mo.
Gilid dyan mo.
Oh. Ini oh.
Mga na yung pagputing kami kami, hindi mo
Ito niya.
Na? Kanto eh.
Lelo ko yan. Yon, amo John.
Yun. Oh, balag. Sagol, elisaba. Ayan, ay. Kunin na lang natin yung ano, pinaka, ano. Sige, tuloy niya pa. Atras mo pang konti rito. Yan.
Yan na.
Yan, pwede na.
Abo.
Oh, sentro yung butas natin dyan, no? Yung hukayin natin dyan. Sentro.
Sa sentro. Na? Tapos yun dito, George, Aynyar. O dito, hatiin nyo na lang mura doon. Hati na lang to, hanggang doon sa ano. Sa pader. No.
Ngayon tapos na pag ito. Pag ito ito. Pag kayo malis ako.
Ayun oh, mahaba naman.
Matay din.
Oh, sukatan nyo mula rito, hati na lang yan. Yung dulo. Ilan yan? Na?
Ay,
O sige, hatiin nyo. Mula dyan sa dulo. Eh, ma natutulog sa... O mamaya pag uwi, dito tayo dadaan. Para alam niyo mamaya. Okay.
ano, wala wala mami dyan.
Na?
Mami.
O, para malibre ako. <laughs>
Kaya sa kaya six six seventy.
Ilan yan? Ilan yan?
One forty.
Eh di six kaya.
Six thirty.
six forty.
Six seventy. Five thirty yan eh.
Ah, o ito, five thirty. O, pilan yan yung kining? Ito.
Ay, six three six seventy.
six pila niya?
three thirty-five.
O, pila niya?
Thirty-five.
Na?
three thirty-five.
O, three thirty-five. Kaya ni kaya mo. Ah, three twelve. O, sige, dyan na lang.
Three thirty-five. Ang may palalo ko. Okay, basta lang.
Ayan, three thirty-five daw, mga katrabaho. Ayan, na nahukay na, ano, hanggang dun sa may kabila, no, mga katrabaho. Ayan. Ayan, hanggang dun, no. Nahukay na rin mga katrabaho. Tapos dito, ali, mag-iisang, ano, isang araw pa lang tayo niyan. Tapos dito, sukat kayo ng ano rito. Ah, mula dito sa ano, atras tayo ng one meter or one, ano, one point two. Mula dyan sa tanse, sa labas, oh.
Yan o.
one point two.
Yan.
one twenty.
Yan, sa tansi. Dito na tansi kayo kumuha. Sa tansi nyo na bulik. one point two.
Hindi tayo. Panali. Ibe, ito pa panali. Aba member.
Ayan, atras tayo ng one point two.
Aba member. Ay,
Tatlo lang naman yung poste rin dito, eh, no? Sa site. Hindi naman nabawasan. Hindi naman nadagdagan. O, ganun pa rin. one point two. Ayan. Sabi hindi marupok.
yan ay. Kamu ko.
Okay, one point two tayo dyan, ha? one point two. O, yun doon. Nawala na yata yung ano doon pa. one point two. Yan.
Ano po one hundred sixty-five?
Sige. one point two yan.
Hmm.
O, tapos sukatan yan mula rito hanggang doon. Yan, yan. Kung ilan. Ayan. Wala dyan. Ilan? Nasa five plus. Wala.
four sixty-five.
four sixty-five. Pa, pwede na siguro yan, no? four sixty-five.
Hmm.
O, pwede na. Tapos, sukatan mo nga yung sasakyan. Ano nga ba? Yun.
Five. four fifty.
Na?
four fifty.
Alos ban, no? Pwede na yan. O, sige. Tapos sila, isang poste pa tayo rito, no? Oo. Hatiin nyo na lang talaga pa rin natin ng isang poste.
Ito ulit ng ano.
No?
Panali.
Bali, additional tayo ng isang poste pa rito.
Yes, and four sixty-five the best. Kaya kita. three.
Ay, hindi, hindi. Uh, ano? Kunin nyo yung sukat na, no? Tsaka yun.
Ayun, tsa, alin, tsaka to.
Na?
Ayun, tsaka to.
Oo, oh, yan, yan. Dulo niyan. Tsaka dito.
fifty.
Na?
two fifty.
two fifty. O, kunin nyo yung two fifty rito.
Ano pa nung pagkakita the best? two fifty natin eh.
Kuha kayo two fifty mula ron.
two fifty. Yan, kunin niyo yung two fifty dyan. Yan ang magiging ano. Bali, nadagdag tayo ng isang poste rito, no? O ano. one, two, three, four, five, six. Dito, anim. Yan. two fifty, yan. Sentro. two fifty yan, no? O, yung butas natin yan, sentro, ha?
Oh. Basta sentro lahat.
O, sentro yan. Puro gitna.
Ganyan nga niyang kanin eh. Puta kita mga parang dyan. Sobrang niya mo, kanya yun.
Mm. O, yan. Hindi, yan.
Oh, may kaya mo, singkwenta.
Malaki yung ano yan.
Kwento.
Uh, katrabaho. Ayan, uwi on time na po tayo. Ayan, ito na nakapag ano na tayo ng mga poste, no? Nalagyan na natin ng marking kung saan po yung hukayin nila, mga katrabaho. Bali, ayan, sinunod na lang po natin yung mga nasa ano nila, yung pinaka layout nila doon, mga katrabaho. Naka ano naman po doon sa ano. No? Ayan, tapos ito, tanong na lang natin dahil kung susundin natin yung sukat niya, eh ano siya, ah uh, malaki dun sa harap, mga katrabaho. Sumusobra tayo ng sobra tayo ng ano, no, mga three inches, no? Na? Na, na. Labas tayo ng three inches, no, doon sa poste, no? Kung yun ang susundin natin, yung poste na yun, mga katrabaho. Ayan.